Ayan guys, dahil wala po tayong gawa ngayon dahil bagyo po ng Enteng, ayan, uh, mag-ingat po kayo lagi dyan guys. Sa mga may pasok po, mag-ingat po kayo lagi. And syempre po, mga estudyante po ngayon, wala naman po, wala naman pong pasok ngayon guys. Kaya ayan, ito guys, uh, habang wala kaming ginagawa, walang, wala kaming wala kaming deliver sa aming hanap buhay. At ayan guys, nandito lang po kami ngayon sa aming uh, sa aming mga tambak dito at kinalkal po namin ito. At dami na pong mga bahay-bahay guys ng mga ipis or ano. Kaya ayan guys, sinililinis po namin at pinagtatanggal po namin ang kailangan naming ibenta or aming kinakalakal guys. Ayan, dahil po wala po tayong hanap buhay guys ngayon dahil maulan, may bagyo. Kaya ayan, ayan guys, mga lakal na lang tayo. Ayan, kinalkal po namin dito yung hindi na po namin mapinakabangan na mga gamit. At ayan, at para po ating maipatimbang po sa ano, sa junk shop. Ayan, hala guys, dito lang guys, tulungan niyo na po ako. Kaya ayan guys, pinagtatanggal ko na po yung mga bakal namin na hindi po magagamit at hindi na po kailangan pang iano, kailangan kailangan natin i-dispose guys. Ipatimbang na po natin sa junk shop. Ayan, dito na tayo guys, kalkal na po tayo. At ayan po mga plastic ko nga aking pinag hiwalay-hiwalay noon. At ayan, nagkandakalat po. Kaya ayan, paglipitin po natin guys. Ay, ang hirap po guys talaga pag daming kalat ng bahay, hindi tayo makakilos ng maayos. Kaya ayan, puro tambak dito banda guys. Kaya ayan, ipagliligpit po natin, pagsamasamahin po natin to guys. At ayan naman, at syempre po si Mister po kasi yan kanina nag-uumpisa, kaya ako ay sumasali na lang po guys, dahil po ako naman po talaga ang magwawalis dito pag wala na po siya at tapos na po siya mag-ano guys, magliligpit sa mga mabibigat na bagay. Siyempre po siya po talaga ang magbubuhat at hindi po ako guys, kasi hindi po ko po kaya at hindi natin kayang tayong babae. Pero kung kakayanin naman po natin, mapipirsa po tayo na mapilitan po tayo mapirsa guys. Kaya ayan, ayan po ang asang mister ko na lang po ang nagbubuhat sa mga bibigat. Ako na lang po sa plastic, ayan. Kasi yan, ang plastic lang po guys, magaan na magaan lang po yan. Ayan, di ba? Ayan guys, uh, patuloy pa rin tayo dito ngayon dahil po uh, kailangan natin itong tapusin guys kasi nasimulan na po natin itong kalkalin. At ayan, kung ano yung mga basura guys, ipapatatapon na po natin at wag na po natin hayaan na iiwan lang po natin dito guys. At kailangan po natin itong mailabas para po bukas guys ay makukuha na po ito ng mga basura. Ayan guys, dito sa sulok banda guys, ang dami pa dito mga plastic guys na nakatago at hindi ko po kasi nailabas noon kahit hindi na magagamit at kailangan natin ilabas ngayon dahil hindi naman magagamit guys. Kaya wag na po natin i-stock dito. Kaya bukas po ipapatimbang po natin yan sa junk shop. Kaya yan, dadalhin po natin sa junk shop yan guys, yung hindi na natin magagamit ang mga gamit. Kaya yan, mga ano dito guys, mga plastic na hindi na kailangan, mga plastic, mga basag, ayan, kailangan natin i-dispose guys. At ako naman guys, panikamot naman po ako sa aking puwit. Ang kati-kati po guys, parang may pumapasok yata na langgam, hindi po ako mapakali, may mga ngagat po talaga kaya ay kinakabot ko po. Ayan, patuloy rin pa rin po ako guys, na naramdaman ko po yun na may nangangagat talaga. Ayan, may nangagat talaga sa aking bandang puwitan, charot, ayan. Ayan, patuloy pa rin ako nag-ano sa aking mister, nagtatanong kung kailan kailangan pa ba ito or ayan, ganyan. Ito brush po to sa pampintor guys, kaya kay itinatanong ko talaga sa kanya kung pwede pa ito o hindi. Ayan, patuloy po kami guys dito po sa paglinis.
Ayan, pwede pa pala to guys. Pwede pa daw yan guys. At kaya, ayan, kinuha po niya po sa akin guys. At ibababad na lang po namin sa, ano, para lumambot po yung pintura nga tumitigas po. Ayan. At ito guys, ang itong mga kahoy na to guys, tinatanggal ko po ito. Tinatanggal ko muna sa kanya kung itatapon o hindi na. Pero sabi niya itapon na daw po. Eh, ayaw ko naman itatapon kasi kung maubusan kami ng gas guys, pwede pa ito magagamit itong kahoy. Hindi na po ito, hindi ito, ma, hindi ito pwedeng itatapon kasi dahil magagamit ito pag wala tayong gas. Wala tayong, maubusan tayo. Ito ay ating pangsalba sa ating pagluluto guys pag wala na tayong gas. At ayan po, at ayan po guys, uh, pinaghiwalay-hiwalay ko lang po yung mga plastic, nilalagay ko na lang po sa sako para ito po ay hindi na magkalat-kalat guys. Kaya ayan, ito naman kahoy po, inunti-unti ko lang po itong inaayos dito para po uh, hindi na po mag uh, uh, hiwalay-hiwalay kung saan po at hindi na po hirap baklasin. Kaya ayan guys, yung mga plywood naman, eh bukas na siguro itatapon namin to guys kasi hindi na namin to kailangan. Kaya ayan, lahat ng mga gamit na hindi kailangan guys, itatapon na po namin. Ayan guys. At siyempre guys, hanggang dito na lang po ang ating video dahil po uh, tayo po ay uh, tapos na rin sa ating paglilinis at uh, ito naman po ay aking wawalisan mamaya-maya lang po at hindi naman po namin to ano. Kaya hanggang dito na lang po. Bye-bye. Follow and share.